Nga eh.
Bad ka, Precious!
Sabi mo, lakang buni ka naman. Sabi mo, buni ka naman.
Mama! Bad ka, bad ka!
Sabi mo muna, buni ka naman. Sabi mo, buni ka naman.
Bad ka!
Buni, sabi mo. Buni, sabi mo.
Bad ka!
May buni pa, sabi mo. Kadiri buni mo, sabi mo. Sabi mo, dali. Sabi mo muna. Sabi mo sa kanya.
Mama, lakad kilo ka.
Sabi, Sok na pala kay mama.
Halika na, suklay na tayo. Dali.
Sabihin mo, kadiri buni mo.
Kasi punta tayo Lola Alice. Dali.
Ay, punta ka Lola Alice, hindi siya sasama. <laughs> hindi sasama si Ate KRIXIA. Ay, kawawang Boni.
Pupunta tayo kay Lola Alice.
Boni, Boni, Boni. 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 Yung nanay yung napikon eh. Mag-
Kabad! Mm.
Walang palo, ha? Walang palo. Ang kasing kita eh. Diba naman ito?
Ah, binibidyohan.